Hi guys, good morning. Just wake up. Uh, this is uh, my new page.
Yung ako pagtuloy.
Uh, Mama sa bahay, sa balay.
May tabo sa point mga kabugasan nabali.
I'm Bisaya, pero marunong din ako magtagalog, guys.
Ah, wala nabali ang nabala ang
So maaga po ako kasi yung buhay namin dito sa bahay, kailangan namin magluto ng agahan.
Hindi pagkatilan wala nang record Ingon ko pulis nga, basing di na nagdunggab ang babae, lalaki sunod, ang yawa mo kay dugo.
Kailangan ko mag ano ng egg
Hindi ka nga, anong walay dugo, di mo sino natagakan ah, lalaki, gidunggab man niya kaugalingon, gidunggab niya yung naong, gidunggab pa niya katulo, ang gay,
kasi mag kailangan ko ng mag-fried ng egg. Fried ako ng egg, guys. Wait lang.
Kung imo may mga istorya ka nang doon, kung tinuod, pinakuha mo lang, pinakaroon ko.
Wait ha. Ito yung gawain na ano, ito yung egg na mag-build tayo, mag fried pala, fried ng egg. Yan.
Napay,
In the morning, ito talaga gawain ng mama pag umaga.
Bisaya, mga tao ko nga. Diba, si Maisa, naglamay-lamay ko nga.
Sa mga Bisaya, shout out din sa inyo, no?
Tinaw kayong basin kayong tubig, unya, ang iyang magpapa na sa nasa inodoro.
Kay mao man jud among role diri nga mag usa ka mama magluto kay ang papa naglaba. Nagkambyo ron ng kuan. Mao ni among buhay diri sa balay.
Nagbunalan niya bala, anak lang, buna na.
Kay
Kaya, hindi man niya makatay, ha?
wala naman may trabaho kay nag diri lang ko nagatiman sa akong anak. So guys, magkuha ko og kuan.
Bunalan
Wait, tinidor.
Dalawa pa yun
Guys, naluan ako gamay kayo nga uh, Ajinomoto, no?
biktima makaila nimo kay pagikuot alam.
Tapos galuan ako asin, tapos scramble ako ha.
Wa pa ko na biktima ha, pero niya akong statement tungod kay makita ko ang mga tao nga nahimong biktima.
Eh, ang mama busy kayo for the breakfast.
Kay sa biktima kanang kanang tao sa tarong nilambigit sa mga yawa-yawa sa biktima.
So busy po kami, busy po ako kasi ano lang breakfast. Pero nag-almusal talaga kami ng tinapay, pero not contented pa rin sa tinapay.
Tulad kay matay mabiktima mga matay yung kabulan
Gusto namin na yung egg, ano,
Ako lagi mga tanan gahom ingon ang Ginoo sa ama.
lagi ng ano, tapos di pwedeng ano, simpleng buhay lang.
Yun.
Wait.
So salbahe ko namatay, di tagaan ko gahom, linuoy ko nagbaki ng mga buwang na paghuman mo adtos dalan ligsi na. Minsan gina ko na diretso ba, walay daghang istorya. Siyempre, ako una-una, baki bitaw na.
Guys, dito ko ano guys, kamatis. Lalagyan ko ng kamatis talaga.
Ani kaila nimo kay kana sila ilanan nga kini kay imong baki kay kriminal, na ba? Minsan gina ko na diretso. Na tinuod di na binuang. Galing lang kay walay una na pang pelikula ra na siya.
Yan.
Mga Coco Martin na nang dada na kamo gani magsunod gani magrunda mo ayaw na taon sudlugan ng dalisay kay maabistos mo ana kay nalata kay
Tignan ko lang muna yung apoy. Tignan ko lang yung apoy kasi
Kanang realistic kayo nga kuan mo example.
Yung buhay namin dito, guys.
Ang mga Amerikano.
Simple lang ang buhay namin talaga. Tsaka mamaya, magluto ako ng saging mamaya. Yan, oh. Mamaya, lulutuin ko yan. Para, kasi yung asawa ko naglalaba. Yeah. Dito ako sa labas.
Na di mo likod, di mo likod. Hala ka di.
Tignan ko yan lang ha.
Istorya na tag ingon nanin General, kabalo kang ngano.
Lagyan ko lang ng mantika yung ano.
Kay naa may mga tao, labi na katong naas posisyon karon nga ang sakit politisis.
Magluluto po kami. Ayan. Ito yung ano. Guys.
Igagaw sa sepsis, arthritis ug bronchitis.
Buhay namin, magluto ako ng maaga namin ano. Guys, tignan mo yung asawa ko, guys. Guys, oh.
Manyakis?
Yan oh, naglalaba.
Dili mao, wala way labot siya. Politisis lang.
Naglalaba.
O ang makaayo ra ana, wala ka na sa politika.
Ayan, naglalaba. Takot. Naglalaba ang asawa ko.
Nabuang na ka og namatay.
Naglalaba ang asawa ko.
Wala na pwedeng makaayo ang politika.
Wala, huwag masyado yung ano, yung tingin yung ano, yung buhok ko. Tsaka yung anak ko, andito yung anak ko. Walang magawa. Pero wala silang klase. Kaya ang ginawa niya, ayan, hoy. Oh. So sabi ko, ligpitin mo muna yung mga unan, nak. Nak. Dito. <laughs> Ligpitin mo yung mga unan. Kayahay sa akong anak, no. Samantalang tong unang panahon, nung una, eh tayo yung bata pa tayo. Sabi ng mama natin, Neng, magkuha kayo ng tubig. Ang layo-layo ng tubig. Magdala pa tayo ng container. Kukuha tayo doon sa ibang ano, baryo. Baryo pa yung tawag noon eh. Kukuha tayo doon ng tubig. Dala tayo ng mga galon. Kasi na noon, naranasan ko yung nagbakasyon ako na mamangka kami, kuha kami ng tubig, pupunta kami doon sa mag-ibayo pa kami ng ano, yung isang bayan, isang baryo noon. Doon kami mag sasakay kami ng bangka. Dala-dala namin yung mga container kasi kukuha kami ng tubig doon. Tapos tatawid kami, mag ano kami, yung daanan namin dagat talaga. Namamangka talaga, kuha kami ng tubig. Ngayon, yung mga kabataan ngayon, nako, napaka swerte kasi yung tubig malapit lang. Tignan mo. O, ayan. Ayan, tubig na yan, no? Kita nyo? O, ayan ang tubig.
Kuan mag
Kita mo yung tubig, andyan na.
ang mga nagtapok ron diri kay
Tapos yung, yung water nila ngayon, mineral water na. Tignan mo. O, ayan. Ito na yung tubig nila.
M C nga gidawat lang Mantay na.
O, kuha sa kuha. Tapos iwan ko lang sa mga bata ngayon. Bakit ang mga bata ngayon, Mahihirapan na tumulong, maghugas ng pinggan, di marunong. Hugas ng pinggan, di marunong, andito lang yung tubig. Samantalang tayo noon, maghugas tayo ng pinggan, kalayo-layo ng ating kuhanan ng tubig.
Balik na ito niya sa mga brigada,
Tapos,
Ay,
nag, nagtitipid tayo ngayon. Basta na lang ano, basta na lang nagwawalas ng water.
Aw, wala ko gina.
Di ba? So, napaka-swerte ng mga kabataan ngayon.
Hindi mahubog sa kadaugan sa
Nung i-compare natin yung kabataan noon, talagang iba ang kabataan ngayon. Yung henerasyon nila ngayon, iba talaga. Yung hinahawakan nila, inaatubag nila sa pag-ising sa umaga, cellphone na ang hinahawakan nila, guys. Kaya, tingnan mo yun. Tingnan mo. Hindi pa nga nakapagligpit ng ano, ayan, cellphone na. Ha? Diba? Ayun. Pag ikaw ay nagalit, eh, masam, minamasama ka. Oh.
Wala.
Ayun. Ang mama.
Di ka madala ko kalma.
Ako noon, nagluluto. Edad ko noon, nagluluto, umpisa ako.
Gina ka ng kuwan man ma matay na sa kuwan.
Seven years old. Oh. Ayun na ako, nag sasaing na ako.
Mamatay na sa alcohol kay ngaog ka ng adobo ka ng aya.
Gusto kong marunong magsaing talaga.
Kaya ka na na mga kabrigada kuwan man ka ng
Sabi ko, maturuan mo ako magsaing. Yan, dito muna ako. Guys, baka mainit na yung aking
nine thirty-one na sa kabuntagon mga kabrigada at kanato of course sa tuwang Power Source Herbal Capsule.
ano na guys. Yan.
Katong mga naay sakit sa kasing-kasing ug uh, dili maayo ang B P, hypertensive, hypertension kabrigada ha, nabati karon.
Yan. Nag-ano ako guys. Yung egg.
Labi na nga dili mo tan-aw karong basketball kay playoff na biya, finals na biya no.
Nagluto tayo guys.
Kaya katong uban ra ba kung mapindi ang lang mga kabrigada, pati kita madamay ta di ta tungugan.
Ito yung ano, yung yung ano na lutuan guys. Tapos kukunin ko yung
Uman mo. Kaila mo anang owner o basketball player.
pang ano ko ng egg.
Wala mo inumot ko. Kung mapildi ta, pildi. Kung pildi, makuha ta mo, lalo na mapunta.
Yan. Tsaka yung
Ako rin puntaan na karon, kabrigada, dili kwarta.
hindi masyadong ano, simple lang sa agahan.
Duha ka bucket.
Simple lang yung luto.
Ako, Dallas Nugget Warriors ko. Niya siya kay Minnesota Timberlakers.
Oh. Simple lang guys.
Good morning kay Patrick Abrilica.
Yung iba ano eh, may pahalo-halo pa na butter.
Moving sapat lang.
Pero sa akin, simple lang yung luto ko.
So, kinyang pamalika sa tong three-pointer ni ni kuan ni Luka Doncic mga kabrigada, gipasayaw niya chatsa si pangalan ni gipasayaw niya chatsa si kuan si Defensive Player of the Year awardee.
Yan. Simple lang yan. Yan. Mamaya ko na yan. Tapos, lagyan ko ng takip. Kukunin ko yung takip. Kunin ko yung takip para maging, ala, ako.
Ah, wala gipasayaw niya chatsa no.
Iwan ko sa, ah, yun. Yun pala yung ay, kanin.
Liyok si kuan. Ano man?
Sayang yung kanin.
Hindi siya paspas yung tingog, pero basta kung malipat niya ang iyang mga defender.
Ay, nako. Guys, pasensya na sa kalat namin.
Taas kamot na si Gobert. Mano ka dito?
Yan, takpan na.
Sa stepping mo na ila ng iyong na sila ba, tanaw nila kung inig-dribble nila mga kabrigada na mabitin kay ng isa ka tiil nila.
Para masarap ang luto. Yan, ang buhay namin guys. Ayun, habang ako ay nag, nag, nagluluto doon, ako ay mag, muna, ayusin ko muna dito.
Tawa lagi. Kita ka lang mag-dribble nga sige kuan, yung kanang dribble og tanaw sa tiil sa
Itong mga kalat.
dili pa na mo tanaw sa kuan, dili mo tanaw dito sa rim mag-dribble na.
Kalat.
Dribble na mo tanaw dito sa tiil kay kung nabitin na ng stepping na na, wala na. Bitin na na. Kanta na kang good boy.
Ang kalat guys.
Ay, brother, bay. Ah,
Kunin ko muna dito guys, kaya may aayusin ako dito. Tapos dito ko yun ilagay para makita nyo kung anong ginagawa ko.
ang sakit na pinag-istorya karon politika.
Hugasan ko itong ano.
Ang mo sa politika mga kabrigada. Ha?
Hugasan ko muna.
Power sa talaga.
Ganito ako talaga ako guys.
Ako
Hugasan ko. Ayoko nang makalat.
yung pangandoy sa kuha kay politika, kung sa mga sila. Brigada na itong puso kay pag-uyab na lang ta. Mga kabrigada, dapat kabawi ng kalsada Jackson para nga indukan pangita. Ato, ikaw ang
Yan guys. Pinapunas, punasan ko yan dito guys kasi gusto ko malinis. Ayan. Tapos, ano ako guys, magmamap ako. Tignan ko lang. Ayan, sandali. Kasi, tingnan nyo lang ako guys habang ako'y ano, naglilinis. Naglilinis ako, titignan nyo lang ako kasi
Of changing lives.
ako yung
Okay, usa ka tuyo para sa okay. Kaya pa na. Ikaw gyud, hinay-hinay lang usa.
Dako na gyud ang improvement kay tatay, no? Pila ka bulan pa lang sukad na stroke siya. Pero karon nakabawi na gyud. Dili sayon ang stroke, pero tungod sa pag-alalay nato niya, healthy lifestyle ug power cells, walay imposible tungod kay kauban nato ang Ginoo.
ito yung buhay sa bahay guys.
Ang gugma sa pamilya, mas labaw sa unsa mang butang.
Linis talaga tayo.
Power Cells Herbal Capsule dahil ikaw ang sandigan.
Long ride. Biyahe nga abot langit ang kalipay. Drive Max Capsule for the for good blood flow, maong mas mapaipil ang overall energy.
Yan, linisin ko yan mamaya guys.
Ginaboost pa ang testosterone level for physical development and sex drive for Proper diet and exercise plus Drive Max. You can drive it to the max. Feel the pleasure and intimacy with Drive Max. Available nationwide. Karong summer, elevate the vacation experience with your loved ones.
Beg! Kuha kong electric pan, Beg.
Adventure starts with one essential item, Drive Max Coffee.
<coughs> Mainit. <coughs> Gamay.
Nga maghatag og kalipay ug magpakilig sa bakasyon ninyong duha. Dapat bitbit gyud ni ang Drive Max Coffee para mas memorable ang vacation. Ligaya, tuloy-tuloy. Hey, si Mama. Ano na lang di pwede? Di pwede mag-sleepover.
Ito gusto ko na, ano guys, ito yung mop na gusto ko.
Laag. Sexy naman ko.
Kasi,
Pero kabalo ko nga ginabuhat lang na niya tungod
lagay mo yan dyan.
Asta. Siya man kuman ko sa Tagalog.
Yung mop na ano binili ko sa online, ganda siya. Tingnan nyo. Oh. Yan. Ito yung binili ko sa online. Tsaka, okay din. Tingnan nyo. Ayan.
Marami ang nagtatanong kung ano-ano raw ang mga pagkain bawal sa isang buntis.
Ganda yung ano namin, guys. Nagmamap ako, guys, talaga.
Katulad ng talaba. Iwasan
Yung buhay ko dito sa bahay.
luto, pati na ang mga deli meats. Iwasan ang isdang may mataas na mercury level.
Teka lang, wait, guys.
Ang gisuportahan.
Wow, cooking is done. Ayan na, oh. Tapos ng luto. Pero guys, busog sila, guys. Ako na yung mukhaon yung una.
Mga
Mga busy ang tao. So kako kay wala ko'y pamahaw kay na late man jud kuno sila, nangaon naman sila tinapay, guys. So karon guys, ako na lang magkaon.
Siya na bisan man
Magkaon ko diri guys, pinubre lang jud ni pero nakasuod pa jud ang kuan ay batas ng langaw eh.
na farm, magsiayon Brigada Hill kay mga luha po siya no kasi mga grado
Ay, nakasuod ba ni siya? So ako guys, ako na lang magkaon ani guys.
hinaot lang tayo sa bisag gitaas-taas no Brigada Hill, basta na lang sila minsan mo nga matag kay ang ilahang anak katong na-remember ko katong ilang anak atong ipanawagan nakari sa seven thousand.
Kaon ko ka ako ako ra may isa diri.
Um, sila to ni Michelle Villafranca o si Jimboy Ramayla nga magsiayon sila atong nanawagan og at uh, bago na to murag two years na ning labay Brigada Hill, two years uh, two years gikan na itong nanawagan sila. Tapos nakaila kauban nila itong mga uh, magsiayon sila sila Jose Ramayla o si Lorna Asuol, mga twenty, uh, twenty-nine o twenty-four po ang pangidaron.
Ikaw mo kaon? Ha? Kamu kaon ga, nak? Ha?
Ang ilahan gyud Brigada Hill, um, bisan man lang kining uh, kasambahay, muna ko kasambahay o mag-uma ang ilahang um, maihatag or matun uh, ma makuha nila nga trabaho no, uh, sa pamaagi nga wala lang sila laing atuan Brigada Hill kay na na pakit man sila atong gi-apply nila sa
Wait lang. Thank you, Lord, for this food and and bless the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Guys, mga unta ninyo guys.
Sa ka agency, kung napalpak sila, so ang ilaha manawagan lang gyud sila pamaagi sa ato Brigada Hill.
Siyempre no. Gutom ako guys. Mm.
Um, despite man sa inato nga palpak ang ilahang pag-ari, wala na sila nakakuha og trabaho, pero um, may na lang giuli sila nga nato gihatag to sila nga pambugas nila, pero kato siya is tama-tama lang gyud sa pila ka adlaw sa Brigada Hill, murag pag tulo, ala taas na tulo ka adlaw tong bugas atong gihatag sa ilaha.
Tama lang ba yung kapagat? Di kayo tulak kusog. Ngaon ka.
Kulang gyud to. Ang ilaha lamang gyud ang hangyo nila mga kabrigada, bisag kanang bisan unsa nga trabaho nga kaya ra nila.
Hmm? Baba.
Ah, kay ang ilang ang ilaha na bang grado kay grade six daw, tapos ang gina-qualify kay ginapangita sila is kanang mga high school, college, o kay kinahanglan sa resort daw.
Baba. Baba.
Hmm, kinahanglan nga may daw mag-English kay basta daw naay naa daw o mga turista na unsa o gani mag A I O ka didto.
Kaon ka ba? Ngaon ka.
<laughs> Magtudlo dito, mag sign language. Oh, so mo to nga silang upat wala gyud sila nadawat ah, Brigada Hill. Nanginaot lang si Kuan, si Michelle Verafranca ug iyang mga kaubanan nga naay tawag sa ilahang number nga zero nine four eight, seven nine nine, four eight four nine.
Guys, lami siya guys. Nang tangan ako sa uyap. Wait.
Trabaho ang ilahang mo to siya kanang kuan pod good I think katong tao nga
Guys, dili mi dato guys, pero lami kay bagoong guys.
sa ilangan.
Tawa.
Oo. Ulit ang kabalo kung asa ito ibutang to sa kwarta sa tindahan.
Ano akong gibuhat bagoong guys, oh, bagoong na. Halo na ko na sa kuan.
Oo.
Tawag ani.
Amo katong amo katong follow up kay di ba during sa katong kining graduation sa mga bata ko.
Halo na ko na sa itlog, lami siya. Ka-try mo. Lami siya magmukbang ko og egg og uyap with matching suka nga halang.
Ay, ingon si Ma'am Glay, Samal daw. O tama-tama ba? O, o Samal o Santa Cruz.
Mm. Magkinamot ko.
O, ako sa ning ah, klaruhon ni kung ah, okay lang ba sila ilaban kay Samal lang po ilahang kuan po, ilang apply sa trabaho nga magmansa or mag caretaker sa resort na kini po Samal po ni kay Ma'am Glay.
Mm. Mm.
Ato ning mm, mm.
Mm.
Oo, okay lang. Oo. But pero ha, kanang ato lang ang kaklaro Brigada Hill kay dili naman gud ni once ato ang nakanatabangan hatagan og trabaho ah pinaagi sa pag ano nato kay Ma'am Glay.
Nako ibutang.
Among uban gud nga ang grateful kaayo nato natabangan bisan unsa ato pagtabang sa ilaha, pero basta lang nato sa Brigada Hill.
Ay makakita ko akong mga tao, makita ko akong mga viewers ko. Tsaka lami kumakaon, di ba?
Oo. Yes.
Yan.
Oo, dili pa ito mapaulawan ang gani. Wala. Correct. Dapat po, ang katong tabangan ka. Mm.
Kamot pod ba kay siyempre gitagaan na sila ng opportunity.
Correct man.
Guys, lami as kangkong guys.
Apan kinahanglan nga kuan ba ilahang mahatod ang oportunidad ilahang naangkon bitaw o nila.
Ay, itlog guys, lami kayo guys. Pagod-pagod.
Oo, kay kung kanang kailang ma-realize man gud Brigada Hill, ay okay pa man dito ang ilang gi-offer tapos kay dili na biya ka once na hawa na pa sa trabaho, no.
Kakakape guys, kaya bibili namin ng kape.
Never na gyud ka dapat uh, balikan kay buta kami lang suka ang imuhang
Pinobre ni guys.
Gani.
Kapoy kay magsosyal-sosyal.
ito na gani na dapat Brigada Hill eh.
Kay nihawa tapos
Ang tinatrabahan, oo.
Sausaw.
uh, trabaho tuod, tinuwa, di ka na trabaho.
Wala nakaangay, balik.
Mm.
Balik, dili na po na maayo.
Ani. Ayaw ninyo abusuha ang uh, pamaayo pud sa ubang tawo nga igo ra pud itabang sa inyo ha.
Mm.
Ayan. So sige Ma'am Glay, ako ang kontakto ning upat ka buok nga magtiayon kung uh, andam ba
Mm.
Pero pares-pares ba sila?
sila ato. Oh, pares-pares sila Brigada Hill, pareho may mga kapusa ka nga ano ha, mga
Ah, okay.
Mm.
balatian pa Brigada Hill ba.
Yeah.
Oo, um sige lang Ma'am Glay ha, ako ning i-contact ug uh, hinaot nga sila pili no, na sila laba Santa Cruz ba ug di Santa Cruz kay taga Santa Cruz mo din sila di ay.
Mm.
Siyempre, kung imo ang mangitag trabaho, dapat ka mamili na ron.
Mm. Mm.
Karon nga panahon nga hipos ang oportunidad, unya
Pait di kayo.
Huy, huy.
naay mokalit maabot sa imong opportunity, ay nang pamili kay tagsara na maabot ang opportunity sa imo eh.
Oo. Sige lang kay i-briefing na ko ning upat ka buok og willing sila Ma'am Glay ha. At least sa karuhon nato kay dili para dili umabot sa panahon nga magkiyaw na pud ta no.
Mm.
<laughs> Oh, magkiyaw na pud ta.
Kaya,
Oh, salamat di ay ha kay Ma'am ah, kay Ma'am Clara, ay Cla Carol, kay Ma'am Carol.
Ma'am Carol,
Kay naghatod
Mm.
nakahatod og bugas.
og bugas diri. Salamat kaayo kay dako na kaning tabang kay every now and then na ay mag-anhi diri sa ato Brigada Hill, ginatagaan gyud og bugas kay dili man gud sa tanang higayon nga pag mangayo sila kwartang pamiliti, wala man gyud ta ana Brigada Hill, gina-discourage mo gud nato na mohatag ta og kwarta pamiliti kay daghan na ba mga scam scam karon, so ginalikayan gud nato na siya.
Beg!
Mahimo gina-address nato na siya sa city sa city government para sila gid pud ang mismo mag-C I kay wa ta kabalo man gud kasi muuli sila dito sila giulian kasi mga diri lang pud na sila or di sure ba dili ka tumuuli, di ba?
Beg! Beg! Kay kong tubig. Kalimot na kong tubig guys. Siguro na ko akong anak. Kay kong tubig.
Mo nang believe gid nato Brigada Hill nga bisag dili nato mahatag ilang ginapangayo nga kwartang pamiliti, at least man lang pinaagi sa bugas, bulungag gyud to nila, sure sure gyud to nga mulungag gyud to nila Brigada Hill.
Mm.
So salamat kaayo kay Ma'am Carol o hinaot nga unta nga apay kini mga more blessings nga maabot sa tuwa para na na pud tay uh, mahatag sa mga nanginahanglan pod, labi na kanang kasagaran sa mga Brigada Hill ang moari diri kay mga senior citizens gyud.
Salamat.
Ayan, thank you so much so far. Brigada Hill, bata kong updates ko Brigadahan. In the heart of changing lives, hindi ko sa Brigada Justin Rose Bobby, Alasan ninety-three point one, Brigada Radyo ng Davao, Down News Authority.
Guys, maha gamit kayong tambal.
Thank you very much, uh, Brigada Justin.
Mm.
Update lang ta mga kabrigada sa Dula, Running Sport na, uh, good morning.
Mm. Mm. Mm.
Uy, naka, kuan Nakagukod. Sus, Ginoo ko.
Pagkabukid, guys.
Nakagukod ang uh, kuan, Minnesota Timberwolves, mga kabrigada, sa Dallas Mavericks, no?
The best ini kayo sa bukid.
seventy-seven all uh, sa third quarter na niya.
Mm.
Game number three, mga kabrigada.
Hindi ko kaundang ba?
Mudaog ang uh, Timberwolves dire.
Binlan ako kung kangga.
Aw, katuwa na gyud. Anay katong isa katong diri, zero na oh. Zero na tong usa ka serye, kabrigada. Uh, Boston Celtics versus uh, Indiana Pacers, no? So kung kinsay mo daog, mo daog aning duha ka parisan, mao ni mag-away, maglaban, mga kabrigada, sa final sa N B A.
Guys, done. I'm full.
So again, ang uh, running score is seventy-seven all.
Hurot na jud, guys.
Third quarter na.
Kita-kita nang ta, guys.
Kung uh, kuan pareha kay niya miagi.
Kita na po ta sa next nako nga vlog.
Uh, natapang ang pikas pero pag-abot na sa ending na daog.
Salamat sa inyo guys nga
Daog to.
kita nyo akong vlog. Simple lang nga vlog guys.
Naapsan. Ginoo ko.
Di na kayo ingon na kuan. Simple lang diri sa Mama Vlog.
Oh.
Balay ni Mama.
Ah, nasa Gip. Okay.
Mama Vlog.
Alright, ato sa i-check si Brigada Give Heart Maing, mga kabrigada, oh.
So daghang salamat guys. Kita-kita ta.
Actually, niya ato na siya i-follow up karon. Sige, Gip. With Brigada.